Good morning guys, good morning sa tanan. Uh, naa ta karon diri sa Brigada Mati F M. So ato nang i-remit ang ato ang nakolekta sa sulod sa three days. Ato na siyang i-remit. Uh, nakalikom ta og eight thousand three hundred seven. Sa gawas nakalikom ta og seven thousand na kapin nine hundred og sa GCash four hundred plus. Og uh, shout out gyud sa tanan. Og nako i-shout out special mention si Bell Family Vlog. Naghatag jud siya og one thousand pesos. Uh, salamat jud kaayo sa imuhang uh, malumong kasing-kasing gyud sa imuhang kamaayo. Uh, sa inyong tanan nag-donate sa bisag ginagmay piso-piso. Salamat gyud sa inyong tanan guys. Salamat sa tanan-tanan. Dako na kay tabang sa atoang mga kaigsuonan sa Cebu nga na na igo og bagyo nga nanginahanglan og tabang. So karon mosulod na ta. Tara. Mosulod na ta sa Brigada Mati Cebu. Kayo, kayo ta. Mahala ang tagkawatan. Maayong buntag, ma'am.
Maayong buntag.
Nami gagmay, nami.
Nag-meeting man gud mi wala.
Ay, sorry jud kayo, ma'am. Sa nag- nag-start ko og uh, Friday. Bali nang nangulikta ko ba, naglakaw ko sa syudad sa Mati sa three days.
Mm.
Gahapon ang last day. Ang ano, nakolekta na ako, ako giipon mo to i-remit na ko. Kamo na padala sa Cebu.
Ah,
Volunteer lang gud ko nga nag kuan gud.
ah, okay.
Lakaw ba sa mga donation.
Ah, ah, sige. Sige sir, thank you kayo.
Kamo na bahala ko padala mo kay
Ah, ah, sige po. Thank you kayo ani po sir. Actually, among team padulong na didto Cebu.
wala. Oo, nakita man po nako ang pick up sila.
Oo. Sige sir. Mao ni kuan po sir. eight thousand three hundred
Ah, may pag
three hundred seven. Okay, kamo ra mo gyud na connection dito, wala kay contact dito. So pamagi ra sa.
Naman ko'y brigada po dito, manang giusa Tagum, Davao, GenSan o Mati.
Oo. Mao lagi at least makipon-ipon ba.
Sige. Salamat po.
Salamat
Sige po.
Salamat.
jud kayo.
Thank you kayo sir.
Pwede mo mo apel og kuan fun run.
Oh.
Um, mag mag-start og November sixteen.
November sixteen.
Karong November sixteen.
Karong November sixteen ang price ani.
Sa Diyos na may tabo.
Ang price ani ang reward ani mao na siya brand new Motoposh one two five Pinoy.
Brand new.
Ang price ani three hundred seventy-five niya, pwede na ka maka avail maka kuan ani.
Oh, naay chance nga makadaog.
Na oh, na naka chance nga makadaog og isa ka brand new nga motor Motoposh one two five. So, makatabang pa jud ta sa mga nanginahanglan ng mga bata dito sa San Isidro Angel Homes katong mga na-abandon. So sa mga interesado, pwede lang mo sa diretso diri sa kuan Brigada Mati, diri sa Capitol lang anya, or pwede mo mag-message sa kuha or sa brigada.
Ato na.
So nahuman na jud ta og uh, remit sa ato ang na collection nga donation para sa Cebu. So mao jud to ang dako na gyud kay tabang sa mga naapektuhan og bagyo. Ug salamat jud guys sa inyong tanan guys sa mga nag-donate, sa mga kinasingkasing nga nag-donate, salamat kaayo. Bisag dinagko og ginagmay, dako na jud kay tabang. Um, God bless sa tanan, Ginoo na jud ang mabalo sa inyo ha.